Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So mga kamami, ang pag-uusapan po natin ngayon ay about sa isang food, food supplement na aking iniinom. Last month pa po siya dumating, opo. So mahigit isang buwan ko na po siyang iniinom mga kamami. So ibabahagi ko po siya sa inyo kung ano ba ang ginawa niya sa aking balat. At bakit ko na siya ginawa ng vlog. Kasi po marami na pong nakapuna, marami na pong nakapansin. Kakaibang glow daw po ang itsura ko. Para po daw akong bumata. Yun po ang sabi. So tsaka nag-glow po yung aking balat. Kakaibang glow nga daw po ang nakikita nila sa aking balat. Opo, yan po ang mga sinasabi ng mga nakakita sa akin. Opo mga kamami. So hindi ko na po patatagalin, pakikilala ko na sa inyo yung food supplement na sinasabi ko sa inyo at ididetalye ko siya sa inyo kung saan ko siya binili at kung magkano ko siyang nabili. Opo mga kamami. So mga kamami, ito po ay si Hikari Ultra. Ayan po mga kamami. Si Hikari Ultra po ay nabili ko sa TikTok shop kay Jenna Vergara. Opo. Tapos po, nabili ko po siya sa halagang two hundred ninety-nine pesos. Tapos po, kung kasama po yung shipping fee na eight pesos, so binayaran ko po lahat ay three hundred seven pesos. Opo, na-less po ako ng fifty pesos dahil po ang S F dito sa amin ay fifty-eight pesos. So na-less po yung fifty pesos, kaya eight pesos na lamang po ang binayaran ko sa S F niya. Opo mga kamami. So mga kamami, bibigyan ko kayo ng technique or tips kung paano para hindi nyo makalimutan ang pag-inom kay Hikari or kung sa mga iba ninyong gamot na iniinom mga kamami. Ako po, dumating siya mga kamami, January three, ayan. January siyang dum- dumating mga kamami. Pagkadating po niya, ininom ko na siya. So, may mga mark na check po lahat yung mga date na na-take ko na si Hikari Ultra. Para po, hindi po dumoble ang pag-inom ko sa kanya. Opo mga kamami. Siyempre po, minsan nag-iisip tayo, ay nakainom na kaya ako? Ay baka naman sumobra ako ng pag-inom. Yung mga ganun na senaryo po para maiwasan natin. So ganito po ang gawin ninyo kapag gusto ninyong uminom ng Hikari or kahit ano pong gamot na iniinom nyo. Maglagay po kayo ng date, tapos markahan po ninyo. Opo mga kamami. Ako po alam na alam ko na dapat na akong uminom kapag nag-alarm po yung Alarm clock ko na seven A M, ibig po sabihin, kailangan ko lang uminom ni Hikari. Opo, mga kamami. So, paano ko siya tinitake, mga kamami? Iniinom ko si Hikari Ultra, mga kamami, isang beses lamang sa isang araw. Opo. Hindi naman po ako nagmamadali talagang pumuting-pumuti. Uh, uh, basta ang importante sa akin, mga kamami, ay may, meron akong mainom na food supplement. Kasi po, Uh, mahigit isang buwan ko na siyang iniinom. So, meron nang nakakita o nakapansin na sa akin uh, na, na kakaiba. Kaya nga po, ginawan ko na siya ng bag. Alam naman po ninyo si Kamami Lea ninyo na kapag talagang meron ng nagpumansin or meron na nakapuna, ay parang gumanda ang kutis or parang umitim ka. Tapos may ginagamit akong skincare product na nire-review ko. So, alam ko na po ang gagawin ko kapag sinabi, ay, umitim ka, o hihintuan ko na. Pero pag sinabi, ay, gumanda ka, bumata yung itsura mo, tapos yung glow ng balat mo kakaiba, ah, sabi ko, maganda ang resulta. So, gagawan ko na po siya ng vlog, opo, mga kamami. So, mga kamami, yun po ang tip na mm, pwede kong ibigay sa inyo. Tapos naman po, mga kamami, dito po, mga kamami, ah, nakalagay po dito sa baba, para po makita niyo ituturo ko. Nakalagay po dito sa baba, dito po sa ituturo ko, kung ilan beses nyo siyang pwedeng inumin. Pwede pong dalawang beses or pwede pong tatlo. Pero ako po, tinitake ko po siya ng isang beses lamang tuwing umaga. So, nasa inyo po kung gusto ninyong inumin na merong laman ng tiyan or wala. May dalawang option pagpipilian. Kung acidic po kayo, inumin po ninyo si Hikari ng may laman ang tummy after meal. Ngayon, kung hindi naman po kayo acidic, para may, para mas ano siya, mabilis mag ano yung pagpapating, pagpapaputing gagawin sa ating balat. So, inumin po ninyo siya before meal. Opo, yun po. Kung basta kung acidic po kayo, kailangan kumain muna kayo. Kung hindi naman po kayo acidic, kahit hindi pa kayo kumain, pwede po ninyo siyang i-take. So, yun po. Tapos dito po, nakalagay po dito yung kung ilan mga milligram ang mga active ingredient. Tapos naman po dito sa baba, kung kailan siya na-manufactured, kung kailan yung expiration niya, at yung may number, may mga number po dito. Ayun po, merong N C R, meron po kung anong number ang nakalagay dito, mga uh, F D A number, uh, yun po yung mga ganon dito nakalagay po. Tapos, ang kanyang active ingredient po ay glutathione, Fernblock. So gusto ko pong uh, sabihin sa inyo kung ano ang ginagawa ni Fernblock sa ating balat. This prevent, uh, yung si Fernblock po, ang gagawin po niya sa atin, Teka po, babasahin ko. This prevent wrinkle formation and loss of firmness. It also help reduce the intensity and size of sunspot and, and improve skin resistant to pigmentation. So, mal- malaki rin po palang maitutulong ni Fernblock sa ating balat. Opo, mga kamami. Tapos, meron po siyang crystal tomato. Si crystal tomato naman po, ang maibibigay niya sa ating balat ay paputiin niya ang ating skin. At meron din po siyang vitamin C at zinc. At meron po siyang glutathione. Opo, mga kamami. Ito po ay Premium Japan Glutathione with oral sunblock and photo protection technology. Opo, mga kamami. So, mga kamami, napakaganda po ni Hikari dahil po, unang-una, meron siyang glutathione. Ang alam naman po natin, ang glutathione ay nakakapagpaputi ng ating balat. Sa mga gustong pumuti po, ito po ay pwede po ninyong i-take. Opo, mga kamami. Pero mga kamami, disclaimer lamang, kung may mga iniinom kayong mga maintenance na gamot, kailangan po ninyong magpakonsulta muna sa inyong mga doktor para na sa ganoon po, malaman din po ninyo kung safe ito para sa inyo. Opo, mga kamami. Tapos mga kamami, dito po mga kamami, lahat po dito nakasulat yung paano siya inumin, yung mga active ingredient, ayan po. So hindi ko na po babasahin para hindi na po masyadong humaba ang ating pag-uusapan. Tapos mga kamami, ipapakita ko sa inyo yung kanyang packaging. Ayan. Glass po ang kanyang bote. Glass po, hindi po siya plastic. Nakaramihan sa mga food supplement na eh, nabibili natin ay mga plastic po. Ito po ay bote talaga, babasagin. Opo. Tapos, ang laman po niya ay meron po siyang bulak. Ayan po, ipapakita ko po. Meron siyang bulak mga kamami. Ay, ito po yung bulak. Bakit ayaw sumama? Tapos meron po siyang ganito. Nakara madalas po ay nakikita natin sa mga gamot na nabibili natin. Ayan. Ito po yung bulak. Tapos yung itsura po niya ay ganito ang kulay niya. Ayan mga kamami. Ayan po. So, tuwing umaga ko po siya iniinom mga kamami. Kaya sa tuwing umaga ko siya iniinom mga kamami dahil nga po meron na siyang oral sunblock. So, meron na siyang sun protection. So mga kamami, ako naman, uh, kahit meron na siyang oral sun protection, mga kamami, nagpapahid pa rin po ako ng sun protection sa aking balat. Kasi po para doble po ang protection kahit pumunta ako sa labas. Pero kahit po pumupunta ako sa labas, may binibili ako sa tindahan, nakapayong po ako mga kamami kasi nga po, kung hindi ko gagawin yon, walang maniniwala sa akin na effective nga ang aking iniinom na food supplement na pampaputi. Opo mga kamami, ito po nakatulong sa akin sa aking pagtulog. Dati po kasi Minsan hindi ako agad makatulog. Marahil dahil po sa aking edad, fifty-seven. Pero syempre mga kamami, magbuhat ng tinik ko siya basta bandang nine o'clock na ng gabi, talagang dadalawin na ako ng antok mga kamami. Pero isang capsule lamang po ang aking iniinom. Ito po ay hindi siya mabaho katulad ng ibang mga glutathione na nati ko. Pero may amoy po siya, pero hindi ganun ka-strong ang amoy niya mga kamami. So mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. At syempre po, maganda rin po ang ibinigay niyang uh, benefit sa akin, lalo na po sa aking uh, nga mga kamami, uh, yung iba gusto nilang mabilis uh, makita ang resulta. Kaya kung minsan dalawa or tatlong kapsula ang iniinom. Ako naman po, isang capsule enough na po sa akin kasi kasa, sa katagalan na pag-inom ko sa kanya, may magkakaroon pa rin po ng magandang resulta sa aking balat. Opo, syempre hindi naman po, wala pong instant lagi. Lagi po tayo talagang maghintay at matyagang inumin on time, tapos po magtiyaga tayo. At syempre, hindi lamang po natin ito lamang ahasahan. Syempre po, ang gagamitin natin sabon ay may pampaputi din. Ang mga lotion na gagamitin natin, meron din siyang whitening. At the same time, huwag kalilimutan gumamit ng sunscreen protection para nang sa ganoon po ay kahit lumabas tayo ng bahay or kahit saan tayo gumala, meron pong protection ng ating balat sa init ng araw. So malaking maitutulong po ng sunscreen protection or sunblock sa ating balat. Kung magpapaputi po tayo ng balat, kung gusto natin pumuti ang ating balat or kung gusto natin manatiling maputi ang ating balat, huwag kakalimutan mag-sunblock or mag-sunscreen protection. Yun lamang po ang pwede kong maibigay na tips sa inyo para na sa ganoon po kahit uh, kalahating araw kayong nasa labas. Siyempre po, hindi ibig sabihin meron na kayong sunblock, meron na kayong sunscreen protection, ay hindi na kayo magpapayong. Kailangan pa rin tayong magpayong mga kamami, lalong-lalo na kung matagal tayong gagala sa labas. Maigi na po yun, meron ng protection sa balat at meron pa rin pang cover sa init ng araw. Ayun, opo mga kamami. So mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video ito at sana po ay makatulong sa inyo ito. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po sa aking mga uh, matyagang sumusuporta sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? Mag-ingat po kayong lahat. At sa mga subscriber ko po, maraming maraming salamat sa inyo. Um, shout out po sa inyong lahat. Uh, mag-ingat po kayo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like and subscribe Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, meron po akong gustong ipakiusap sa inyo.
Pagka pag po pinanood nyo ang aking mga video, please po, wag po kayo mag-skip ng ads kasi po malaking maitutulong po sa akin yung hindi ninyo pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko po mararating itong five thousand plus subscriber. Opo, nasa five thousand six hundred plus na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!